Yun! Woo! Laki!
Eh.
Ah!
Ngaw.
Ano, may luba? Ayun, may luba!
Kahuli tayo, pinahirapan din.
<laughs> Yun!
Ang laki!
Ang laki! Ah! Wow! La! Uy! Pinakamalaking kinita namin ngayong araw. Yan yung mga pamahay natin mga boss. Ayan. Mga siw-siw. Buhay na buhay yan. Ayan. Mga huli namin kanina. Kasama ko si Kuya Ariel Fisherman. Tapos ito yung kitang namin mga boss. Yan, fourteen ang laki. Tapos nylon. two hundred. Yan, maya maya mga boss ay mag-area na rin kami. So tinignan muna namin ang lalim ng spot. Yan mga boss ay mag-umpisa na mag-area. Yan, itong pamahay natin buhay. Siw-siw.
Ha?
Tulo.
Tulo? Tulo na to? Tulo na tulo?
Tulo na eh. Yan ang unang buya natin mga boss. So yun mga boss, patapos na tayo mag-area. Last kawil. <coughs> Yun, good morning mga boss. Ayan ay binalikan na natin ang spot at hihilahin na namin.
Yun, magandang magandang
Yun.
Ah, uh, dito na pala sa lahat mga kaibigan, dito na pala sa ating pailaw, sa ating sa ating palangre.
Yan na yung pataw.
Tukatin na natin mga kaibigan, tukatin na natin.
Sana may laman mga boss.
Makita nyo kanina ay for alas singko na mga kaibigan, sakto. Kaya yung buya natin.
Yan mga boss.
So, siya na yun natin at uh, pare na.
Tayo muna unang maghila.
Yung post, buya.
Ah, unang bato mga boss. Yan. Tayong unang.
Yun at unang huli, may isda agad.
Uy! May isda.
Ayun.
Nice one.
Mamsla. Dubok.
Uy, mamsa. Yun! Yun! Woo! Laki!
Eh.
Ah!
Ngaw.
one zero. Nice one. Grabe.
Eh, sariwa pa. Sariwa.
Sariwa pa.
Gagawin niyo na sa bra.
Yan mga boss ay si Kuya naman maghila, Ariel, Ariel Fisherman.
Ito butang ho para makayo sa taas.
Ha?
Ang tama ko yung may pulit ko para mataas sa pulit mo.
Hindi, taas na ni. Uy, ibang luba man to.
Sila pa.
Ah, nagsabit. Uy, kakaiba. Tanggalin natin mga boss. Ayun.
Sila mo.
Ha?
Sila mo.
Hmm, may isda daw
Kuwang mas kuwan gang. Dalawa na to.
Murag duha lagi kabuok na eh.
Dos ra.
Ayun mga boss. Patuloy tayo at may luba na mga boss. Ayun! Matagal namin hinihintay. Kaya nagsabit.
Pili ako.
Yun na mga boss. Yun! Sana may luba. Ayun! May luba.
Kahuli tayo pero nahirapan din.
<laughs> Yun! Ang laki!
Ang laki!
Wow! La! Uy! Kikidak!
Break ko yung gang.
Nakadapag suda ni. Ito yung mamsa natin sa huli. Dira. Sa natin aquarium.
Gang.
Oh, yan na mga boss. Isa-isa, asa, para mga blaster. Yan na. Yun! Grabe!
Ibig siya. Sinipsunan to.
Yun!
Pati ako gang.
Yan mga boss, sa wakas na ikarga din. Grabe, ang laki to. You know, mga fourteen kilos. Uh, so yan mga boss, ay continue pa rin tayo sa paghila.
Ah, one, two, three kami. Ay, dungan na eh. One, two. Yeah.
Uno, dos, tres. Okay, uno, dos, tres. Okay, angat.
One, two. One, two.
Lamburin ito, lambot, lambot. Okay. Okay, lambot ito.
Hey.
Pasunod, pasunod.
Isa. Eh. Ah. Woo! Sabit mga boss. Ang daming sabod mga boss. Ayan, continue pa rin sa hila.
Yun, may isda.
Meron kami yan. Yun! Oh, meron na naman mga boss. Sana luba to.
Yun, ang haba.
Ano to? Ala!
Ang haba. Yun, ang haba. Ang haba ng indong.
Ah! Ahas pala. Ahas sa dagat. Ahas sa dagat.
Putla lang, putla.
You know? Ahas sa dagat. So yan mga boss, ay naglipat kami sa pangalawang buya. Ah, continue tayo.
Yun, may isda na naman.
Yun! <laughs> Uy!
Yun, naghikog.
Please!
<laughs> Naghikog, wala. Wala pa man yung kumbuton, ano ah. Naghikog. Yun.
Ahas sa dagat. So yan mga boss, ay si kaibigan naman ang maghila. Ah, ito yung pamayan mo, siw-siw. Buhay pa. <laughs> Yun, may isda mga boss. Tignan natin.
Ang laki!
Yun! Woohoo! Yun!
Bungol.
Pating.
Ah, bitawan natin kasi buhay pa.
Yan. Papakawalan yun mga boss.
Mm. Talk in. Mm, mm.
Hmm. Lumalaban, lumalaban. Na, pakawalan na.
Wow.
Uy! Yun, continue na sa hila. Yan, halo-halo ang pamain namin. Timbungan, siw-siw. So yan mga boss, ay nasa last ano na kami, buya. Kaya lang nagsabit pa. So ang gagawin ay dadragging na lang mga boss.
Yun mga boss, sa wakas, tanggalin.
Tol.
Tol. At yun mga boss, ito yung isang huli natin. Ah!
Mamsa! Laki!
Ayun mga boss, ay pauwi na kami. So ito yung mga huli namin. Ito, dalawang ahas sa dagat. Mamsa mga boss, napakalaki. Tsaka luba. Siksik sa aquarium. Ayun mga boss, ay baba na natin yung isda.
Dua kaindong. Yan, dito na tayo mga kaibigan. Ito, mga kaibigan. Dalhin siguro natin sa kulong mga kaibigan yung luba.
Mamsa, pwede ba sa Coron lang po? Ah, mabaho ni.
Ito na yung Marcela. Ha? Di siguro ni. Di sobra siguro ni mong luba.
Ma'am, Mamsa ni Batski.
<laughs> Eh, tagal iban sige na. Ha? Puti ba lubid? Ah. Otso karyom ay. Marag mo otso karyom.
Yung luba mga boss, baka dalhin namin sa Coron kasi mahal yung presyo doon. Yan mga boss, ito yung luba. Laki.
Sige biragang. Sige biragang. Sa
Yan mga boss, papatimbang natin yung ano, mamsa.
sobra na nato kabuto.
Mga otso pala, mga G C din pala. Bigat din po.
Bigat nga.
Ah, G C siguro yan.
Ha?
G C. Lubok dyan.
Let's go mga boss.
Pangasang. Lubang nga po dyan. Kilos,
So ito na yung mamsa mga boss. Ayan, tingnan natin. Yun, eleven point four mga boss. Yan mga boss, malapit na kami sa Coron. So dito natin i-delivery sa Coron mga boss. Yan, magtatanong-tanong muna kami kung magkano ang presyo ng luba. Yan, dyan banda. Yan mga boss, ay nandito na sa uh, aquarium yung marble grouper.
Ate, ano yung Buhay Isla? Ah, kapatid niya. Ah.
Ilang kilo kaya?
Kapatid niya ni Boy Isla. Ano, ano niyo sa, sa YouTube? Ah, Mister Cananea ako, Ariel Fisherman. Ariel? Fisherman po. Kaya supported ni Boy Isla mga kaibigan. Ipapalo na lang namin kayo. <laughs> Maraming salamat po. <laughs>
Yan.
Ah, kapatid niya kami, pati yun.
Kilala si Buhay Isla mga boss.
Kakahuli na ito namin kanina. Pangalan, boss?
Salamat po ha.
Pangalan?
Nang ay ito, Ariel na, Ariel.
Ng isda? Ariel?
Hmm.
Kakahuli na ito namin kanina, diretso namin dito.
Ah.
Dahil vlog.
Huli sa kitang.
twelve seven.
Yun.
twelve seven mga kaibigan.
twelve point seven. Laki.
twelve point seven.
Hindi namin in-expect.
Dito na siya.
Yun. Yan, ito na yung resibo mga boss. Dadalhin natin kung magkano ang total. eight fifty yung kilo mga boss. Umabot ng twelve point seven. Yan sa tindahan. So ayan mga boss, ay nakuha na natin yung payment. Ayan. So tingnan natin mga boss kung ilan ang total lahat. So ayan mga boss, nabenta na nga yung luba o yung tiger grouper ang tawag dito, o kalatang. So ito na yung resibo mga boss. Ayan. So yung luba mga boss o kalatang ay tumimbang ng twelve point seven. Tag eight fifty yung kilo dito mga boss. So ang total lahat ay ten thousand seven hundred ninety-five. So ito na rin yung total ng bayad lahat mga boss. Yan. Pinakamalaking kinita namin ngayong araw. Sa isang isda lang mga boss. Grabe to. Yan, maraming salamat sa inyong suporta mga boss.